Sa mundo ng musika, may isang pangalang hindi kumukupas. Isang tinig na nagsilbing ilaw sa madilim na yugto ng ating buhay, siya si Edgardo Jose Valenciano, mas kilala bilang Mr. Pure Energy. Si Gary V sa kanyang kakaibang energy sa entablado, at mga kantang punong-puno ng emosyon, hinangaan siya ng milyon-milyong Pilipino. Pero sa likod ng entabladong puno ng liwanag, isang maselang labang personal ang kanyang kinaharap. Sa edad na 14 nalaman ni Gary na may type 1 diabetes siya, isang kondisyon na nangangailangan ng araw-araw na insulin habang buhay. Ngunit hindi siya nagpatalo. Sa halip, ginamit niya ang musika upang magsilbing lakas hindi lang para sa sarili, kundi para sa lahat ng may pinagdadaanan. Noong 2018, isang malubhang pagsubok ang muling dumating. Isinailalim si Gary sa isang open heart surgery matapos madiskubre ang bara sa kanyang mga ugat. Kalaunan, inoperahan din siya para sa kanyang kidney, isang serye ng operasyon na nagbunsod ng tanong, makakabalik pa kaya si Gary sa kanyang entablado? Ang dami kong beses na muntik nang mawala. Pero bawat isa sa mga pagkakataong iyon, pinaramdam sa akin ng Diyos na hindi pa tapos ang kwento ko. At hindi nga natapos ang kwento. Si Gary Valenciano ay patuloy na kumakanta, nagbibigay inspirasyon, at nagsisilbing tinig ng pag-asa. Sa loob ng mahigit 4 na dekada sa industriya, siya ay hindi lang artista, kundi isang mandirigmang tumindig sa gitna ng unos. Sa musika, sa pananampalataya, sa buhay, siya ay nananatiling ilaw. Ako po si Budoy in Japan, at ito ang kwento ni Mr. Pure Energy, Gary Valenciano.